Kwentuhan muna tayo. Sa mga hindi nakakilala sa akin, ako si Chela, 6 na taon na akong factory worker dito sa bansang Taiwan. Taong 2019 ako nakarating dito sa Taiwan. Kasama ko pala ang asawa ko na OFW din dito sa Taiwan. Ang kontrata namin dito sa Taiwan ay 12 years lang. Kung gusto ka pa ng company mo, ay pwede ka pa nilang i-retention o i-extend ka pa nila ng ilang taon. Nakadepende sa kanila kung gugustuhin ka pa nila, eh renew ka lang ng renew ng kontrata sa kanila. Bago ako makarating dito sa Taiwan, eh marami din akong agency in-applyan sa Pilipinas. Pumila ng madaling araw at natulog din ako sa karton sa harap ng agency kasi ang call time lagi sa agency ay alas 6 ng madaling araw. Minamabuti ko na lang bumiyahe ng gabi at doon na lang ako matutulog sa harap ng agency. Ang dami kong struggle nun. So thankful talaga ako dahil may malalapit na convenience store sa mga agency. Doon ako gumagayak at doon na rin ako kumakain. Ako mag-apply, ang ginawa ko noon ay inuna ko munang kumpletuhin lahat ng requirements ko para wala na akong problemahin kapag nag-apply ako sa Manila. Bawat pagluwas ko ng Manila, iba-ibang agency yung ina-applyan ko. Sa loob ng isang araw, dapat may tatlo kong agency pagpasahan ng aking biodata. At nagbabalik-balik ako sa mga agency in-applyan ko para i-update yung aking application. Sobrang hirap talaga mag-apply sa Pilipinas dahil napakataas ng kanilang qualification sa height, educational attainment, at lalong-lalo na sa mga working experience. Dasal at pananampalataya lang at pag-iingat ng Lord yung sandata ko sa bawat pagluwas ko sa Manila. Alam naman natin ang isa sa pinakadelikadong lugar sa Pilipinas ay ang Manila. Naalala ko kapag luluwas ako ng Manila, yung pera ko meron ako sa medyas, meron ako sa sapatos, meron ako sa bulsa at meron ako sa bag. Hindi naman ako sa nag-overthink kapag luluwas ako ng Manila, inihahanda ko lang in case of emergency. Sobrang hirap mag-apply sa Manila lalo na kung wala kang backer at wala sa'yong nag-refer. Inabot din ng ilang buwan bago ako makakapag-apply sa aking first company dito sa Taiwan. Nauulanan, naaarawan, nalilipasan ng gutom yung mga naranasan ko sa pag-a-apply sa mga agency sa Pilipinas. Ang saklap, minsan nadi-discriminate pa, lalo na kung wala kang work experience bilang isang factory worker. Sanay na ako kapag sinasabihan ako ng mga staff sa agency na tatawagan ka na lang namin ha. Wait mo na lang yung text namin o yung tawag namin kung may hiring uli kami. Pag ganun yung resulta ng apply ko, ay aalis na lang ako at hindi na rin ako aasa. Magta-try uli ako sa ibang agency, baka dun yung swerte ko. Sa biyahe pa lang pauwi sa probinsya namin ay maiyak-iyak na ako dahil binigay ko naman yung the best ko sa pag-a-apply. Pero ending, nabobokya ako lagi. Siguro ay hindi pa yun ang tamang panahon para ako makarating sa bansang Taiwan. Siguro may mga bagay na dapat pa akong gawin. God bless everyone.